Bro, ang bagsik mo ah.
Morning, sir.
Ay, okay. Ikaw naman ang operation.
Operations po, sir. Yes, sir.
Ay, oo, ikaw ang deputy chief.
Deputy, sir. Yes, sir.
Kumusta? Taga saan ka?
Taga Negros po, sir.
Negros.
Yes, sir.
Anong nangyari? Ba't nandito ka na? Gusto mong...
Dito na ako na-assign, sir, mula pa noon.
Ilang years ka na dito?
Sa Makati, sir, 19. Mula nung 2000, sir, nandito.
19 years ka na. Ah, okay.
Pero nalipat lang ako ng Taguig, sir.
Oo, may prior appointment daw si hepe mo eh.
Yes, sir. Pero hahabol siya, sir. Akyat na lang tayo sa office niya, sir.
Ah, naipatawag na ninyo yung police?
Sir, nasa hearing pa. Kanina pa namin pinatawag. Pang 13 daw kasi siyang sasalang, sir.
Pang 13.
Yes, sir.
Rider.
Sir, sir. Good morning, sir.
Nahuli ka ng police?
Opo, sir. Mabait naman si ano, yung police, sir.
Ay, hindi pwede yung bait. Kailangan tamang trabaho.
Oo.
Nahuli siya ng police natin. Chinarge ng expired.
Ni-research nga rin namin, sir, eh. Yung expiration niya, sir, tsaka yung araw ng last day naman ng extension, sir.
O, ang tanong ko sa'yo, tama o mali ang huli?
May mali dun sa police, sir. Dapat
Mali talaga, hindi may mali. Mali talaga.
inalam niya, sir, yung ano, sir.
Eh, kaya binibigyan ko ito ng atensyon. Kung hindi natin ma-correct, brother, eh, pwedeng maulit-ulit pa. Actually, nag-send ako ng letter sa PNP
Yes, sir.
suggesting na isuspend muna yung panghuhuli ng pulis sa mga traffic violators.
Yes, sir.
Purposely, mag-seminar muna o ma-refresh.
Yes, sir. Yes, sir. Tama.
Kasi, especially kapag ka ang nahuli, ang nagamit, ticket ng LTO,
Yes, sir. Dito, sir, wala naman, sir. OBR lahat sa Makati po, sir.
OBR.
Yes, sir.
Ang problema, kapatid, yes, OBR lang. Pero pag nahuli mo yung motorista, number one, kung nagtiwala sa pulis na tama ang huli, mumulta siya. Kung mali naman ang huli, mag-contest, absent sa trabaho. Eh, kawawa naman. Paano kung vendor lang? Diba? So, gusto kong i-clarify sa inyo, kapatid, pag tama ang pulis, kahit kapamilya ko, kaibigan ko, wala akong pakialam. I-correct na natin, kapatid, para pag nag-retire tayo, Hayahay ang buhay. Tama ang trabaho. Nakakasira din yan sa ano eh. Sa PNP. Mas marunong pa yung motorista. Ngayon, tanggapin natin na may problema tayo. Sabihin na natin nakakatawa ang PNP, nakakahiya. Pero at least, pag na-correct natin, magiging maayos na yan. Iyas.
Yes, sir. Good morning, sir.
Wala pa yung ano eh. Wala pa yung pulis na humuli sa kanya.
Apo, sir. Antayin natin, sir.
Tayo na lang natin.
Doon tayo, sir, sa office, sir.
Yung
Sige, okay.
Yung, kasi may memo yung LTO hanggang katapusan.
Iyas.
Yes, sir.
Doon tayo sa office ni ano.
Yes, sir.
Okay.
Ayan. Oh, wala,
Morning. Hi, good morning.
wala pa yata.
Sino ang immediate supervisor niya?
Substation Commander, sir.
Sino?
Si Captain Paredes.
Try mo ako available sa area. Rider, upo ka dito.
Yung ticket niya, sir.
Brother.
Pinatubos ko na, sir, kung okay lang, sir.
Opo ka dito.
Yung ticket, kung okay lang, sir.
Alin yun dito?
Opo. Okay lang po ba yun, sir?
Ay talagang ayusin nyo sa EDSA gusto nyo.
Yes, sir. Yes, sir. Eh, nag-initiative na kami, sir.
Tao mo si ano?
Thank you, sir. Thank you, sir.
Opo sir, si Esto.
Si Esto. Gano'n nakatagal na siyang may paniket.
Nung dumating ako sir, January, may paniket na sila sir.
Hintayin lang natin, follow up mo. Basta.
Magandang ano,
Saan ka galing bago naka-assign dito?
Anti-cybercrime po ako. Tapos sa District Operations Division.
Tiger ka pala, ha? Tiger ka pala.
Ah, opo.
Anong motor mo?
Yun ang wala na.
<laughs> Rider without motorcycle.
<laughs> Nagkasakit kasi yung anak ko eh. Ayun, oo.
Hinintay lang namin yung PNCO mo.
Ah, yun nga po.
Ano lang na. By the way, Hepe, for your information, recorded tayo, no?
Ah,
Ang ano lang naman ito, walang personal issue for public awareness. Ang pangarap natin, pag-retire na tayo, wala na mga complaints na police, hindi marunong manghuli, police, abusa, lahat na. Eh, kawawa naman masyado yung namatay dahil sa serbisyo. Tsaka kawawa ang organization. Maliit na porsyento lang yung nagkakamali, pero ang paningin ng publiko, buong organization.
nadamay lahat.
Okay, tumawag sa'yo kasi nga ito. Oh.
Hinuli ng pulis natin, expired registration. Pero hindi naman. Ngayon, kaya ni-request ko sa inyo na may patawag para ma-discuss ko briefly yung mali niya. Then after that, turn over ko sa IAS para mabigyan ng appropriate administrative sanction. Kasi kung alam mo, mabait naman tayo, alam mo yan. Eh pag yung puro pakiusapan na lang, walang impact eh. Di ba? Talagang pag leader ka, kailangan medyo matigas ang dibdib mo eh. Doon ka lagi sa tama. Eh, mahal natin ang PNP organization. May lakad ka, hepe.
Ikaw dito. Ikaw dito.
Kami nang bahala.
Ah, sige sir, sige sir.
Salamat.
Prepare lang po ako.
Salamat. At hindi naman big deal to. Galing ka sa hearing.
Yes, sir. Pasensya na sir sa ano, abala po.
Brother. Ganito, no? Yung nahuli mo, tumawag sa opisina.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay? And ang complaint niya, mali yung pagkahuli mo. Brother Matt, yung folder. Brother, ikaw ang nag-ticket sa kanya, no?
Yes, sir.
Ang nakalagay dyan, <clears throat> the payment is valid until August 2024
Mm.
and due for renewal on August 1 to August 7.
So, 7, sir. Yes, sir.
Nahuli mo siya August 31.
31.
Ba't mo siya tinikita na unregistered?
Kasi ito sir ang pinagbasehan ko sir na ano, yung ito, yung next na magre-renew na dapat sir.
Ay, yung first line, nabasa mo.
Yes, sir, na ano ko.
This payment is valid until August 2024.
Yes, sir.
Oh. Yes, basahin mo. This payment is valid. Yan, nasa baba. Yan.
Meaning, sir, the full letter
Nakakabasa ka ba kahit walang salamin?
maliit, sir, hindi ko mabasa.
Oh, ayan ang sinasabi ko sa'yo. Okay, ganito. May ebidensya naman tayo eh.
Yes, sir.
Chief. Sabi dito ng nakalagay dito sa OR nung kanyang motorsiklo, This payment is valid until August 8, 2024. Ibig sabihin, rehistrado siya the whole month of August hanggang 31. Ang naging basis ng tao mo, due for renewal.
Yes, sir.
Ibig sabihin, ina-advise ng LTO na first week, mag-renew ka na.
Hanggang Yes, sir.
Pero hindi sinasabing expired ka na. Ngayon, kaya natin ina-actionan to, kapatid, para ikaw matuto at yung ibang pulis na katulad mo matuto rin.
Yes, sir. Ayos, sir.
Mali ang pagkahuli mo, kapatid. Magkano ang multa nito sa Makati?
Mga
Unregistered.
sa ano namin, sir, sa mga 1,000, sir.
Akalain mo, magmumulta siya, chief, ng 1,000. A-absent sa hanap buhay. Oh. 1,000, absent sa hanap buhay. Hindi ko naman pinapayo sa kanya, Chief, Iyas, na mag-contest. Kasi pag nag-contest siya, absent siya sa hanap buhay para mag-file ng complaint. Mag-schedule ng hearing, absent na naman siya. After the hearing, may evaluation pa yon ng mag-iimbestiga. Then, mag-schedule ng release ng resolution. So, 3 days siyang absent. Kung 500 ang sweldo niya, 1,500 mawala. Plus gastos abala. Kung siya ay manager, okay lang. Yung abala, tuloy ang sweldo. So, kung 1,000 ang multa, mag-contest siya, mas lugi.
Sir.
Hindi naman binabayaran ng lokal na pamahalaan ng Makati yung danyos. Pag nagkaroon ng resolution, Chief, IAS, kanselado lang ang huli, walang danyos, walang parusa ang nagkasala. For your information, brothers, hindi ito trabaho ng congressman. Nung pulis pa ako, hindi pa uso ang Facebook, ginagawa ko na to. Hanggang sa nag-retire ako, ginagawa ko ito. And hindi ibig sabihin nito, retired police ako, bakit ginaganito ko ang PNP?
Ginagawa natin to para IAS yung maling trabaho ng pulis may correct. Dahil hindi maganda ang pagtingin ng... Thank you, Hepe. Hindi maganda ang pagtingin ng motorista sa hanay ng kapulisan. Dahil itong maling trabaho, hindi dito lamang nangyayari. In-invite ko yung IAS para gampanan yung kanilang mandato.
Yes, sir.
Hindi ko sila inutusan. Nag-request ako. At sa parte ng IAS, hindi sila pwedeng tumanggi. Bakit? Trabaho nyo talaga to eh.
Yes, sir. Public service.
Oh, mandato. Sa Pulis Makati naman, tumawag ako kay Hepe, kay Colonel Talento, hindi niya ako pwedeng tanggihan sa ganitong pagpupulong. Kasi, kung tama ang trabaho ng tao natin, there is no reason para makipag-usap ako sa inyo nito. At sa iyo kapatid, ito turn over ko ito kay IAS to conduct proper investigation.
Yes, sir. No problem.
Wala tayong dahilan na nag-away o nagkasama sa assignment.
Wala naman, sir.
Ang gusto lang natin, brother, pag retire tayo, wala nang ganito.
Yes, sir.
Mahal natin ang PNP. Isa ito sa sumisira sa organization. And Captain Paredes, with all due respect, hopefully, sa tao mo, wala nang magkamali na ganito, na maling panguhuli. Kasi pag naulit pa, idadamay na kita sa kaso. Mabuti nagkakaintindihan tayo. Pakisabi sa personnel mo, kung confused, pag nagpaliwanag ang motorista, makinig. At kung nakikitang may punto at tama yung motorista, sundin ang motorista. Huwag nating damdamin na parang mas marunong sa atin yung motorista. Kasi public servants tayo eh. Public servants tayo eh. And brothers, gusto ko sabihin sa inyo, hindi ko ginagamit yung position ko. Pag may kapamilya ako, kaibigan, nag-name drop, binanggit pangalan ko, pag tama ang trabaho ng tao ninyo, Captain Paredes, tuluyan nyo.
Yes, sir.
Kasi kung hindi ganun ang maging prinsipyo natin na namimili, wag na lang tayo magtrabaho. And by the way, Captain Paredes, nagkakandak din kayo ng checkpoint, tama?
Yes, sir.
Friendly advice. Please, huwag kayong mag-checkpoint ng hinuhuli lang motorsiklo. Kasi pagka ginawa ng tao mo yon, papailan kita ng kaso. Kasi mali yon. Hindi tama yon. Na parang ang pinapakita natin sa publiko, mga riders lang ang pwedeng maging kriminal. Do you think makapagkarga ng 10 kilo ng shabu sa motorsiklo?
No, sir.
Do you think ang riders makapagtago ng M16 rifle sa motorsiklo?
No, sir.
Hindi. Do you think kayang mag-kidnap ng riders?
No, sir.
Ikarga sa <laughs> motorsiklo? Kaya hindi.
No, sir.
O yun. Yun yung malinaw. And of course, especially you, nasa urban area ka, hindi naman tama na lahat paparahin mo. Instinct yan eh. Nakita mo, highly tinted, pwede mong parahin. Dilapidated yung plaka, pero bago pa ang sasakyan, pwede mong parahin, sitahin mo. Pero siyempre, hindi naman kita subordinate, pero gusto kong ipayo sa'yo, pag maninita kayo ng four-wheel vehicles, make sure may show force ka. Para intimidating. May mga nakalong firearms ka na makikita ng lawless elements para kung may attempt, magdalawang isip kasi ayaw naman natin na madisgrasya ang tao natin. Diba? So going back, partner, walang personal issue dito.
Yes, sir. Yes, sir.
Gusto lang natin mai-correct.
Yes, sir.
Sir.
Tinikitan ka lang ba?
Opo, sakit lang, sir.
Hindi naman kinuspis ka ng lisensya.
Wala, wala.
Yes. Thank you pa rin dahil marunong kayong sumunod.
Ay, sir.
Sa batas, kapag hindi ka deputized ng LTO, bawal kang magkumpiska ng lisensya. And thank you for that. Sumusunod kayo. Hindi kayo katulad ng enforcer ng Dasmariñas at saka Trece Martires City. Bilang sa daliri ang lokal na pamahalaan na hindi sumusunod sa batas. In addition, may memo ang Secretary ng DILG reminding you na hindi ka pwedeng magkumpiska ng lisensya kung hindi deputized. So, malinaw yon. And bakit natin ito kailangan ma-resolve?
Pag binaliwala mo ito, kapatid, hindi ko sigurado pero sa ibang lokal na pamahalaan, habang hindi mo tinutubos yung violation mo, palaki ng palaki ang multa.
Oo, lagpas na yan, sir eh.
Oo, di ba? Alam mo yan. Mm. At pag hindi mo naman sinettle, yung ibang lokal na pamahalaan may SOP. Sasampahan ka ng kaso. Lalabas ang warrant of arrest. Tama ba?
Yes, sir.
Tama, no?
Yes, sir.
Mm. And lastly, magre-report sila sa LTO. Tatamaan ka rin.
Opo, sir.
Yung kung ngayon 5 years yung iyong lisensya, pag na-report ka nila at hindi ka nag-settle, yung dapat ibibigay sa iyong sunod na lisensya, good for 10 years, hindi mo maa-avail yun.
Oo. Actually, sir, nagpa-verify ako, sir, ng lisensya ko. Wala naman kasi nagparehistro ako, sir eh.
Hindi, ngayon hindi pa.
Hindi pa.
Pero kung binaliwala mo ito, dahil sasabihin mo, hindi ka naman kinumpiska ng lisensya, tatamaan ka pa rin.
Oo, sir. Opo, sir.
Kaya kailangan ma-resolve to. So, Iyas, alam mo na to.
Yes, sir.
Paumanhin, kapatid, kailangan natin gawin to para sa pagbabago.
Yes, sir.
No? Walang personalan.
Yes, sir.
And ayaw ko naman sabihin sa'yo na napakagaling kong pulis. Lahat tayo nagkakasala.
Yes, sir.
Walang perfect.
Tao lang, sir.
Di ba?
Tao lang, sir.
Tao lang tayo, nagkakamali. Ang maganda lang, yung mali, may tama, para wag nang maulit pa, wag nang madagdagan yung mapiperwisyo. Okay? So, from here, iwanan ko kayo, kayo nang mag-usap.
Yes, sir.
Yes, sir.
And reminder, Iyas, mandato ninyo ito. Whether you like it or not, kailangan mong gampanan ang trabaho mo. Sabi ko sa'yo, pag hindi mo ginampanan ang trabaho mo, sinong kakasuhan ko?
Ako, sir, kami, sir.
Exactly, ikaw ang kakasuhan ko.
Actually, ministerial duty namin yan, sir.
Tama. Tama. Trabaho lang.
Yes, sir.
No? Walang sabi, there is no permanent in this world except change. Magre-retire ako, magre-retire kayo, magsasama-sama tayo sa labas, magkikita-kita tayo. So, hindi maganda na nag-aaway-away tayo. Ang kailangan lang, yung mali, maitama. Para yung taong bayan maging mabago ang pananaw sa kapulisan.
Kasi kawawa naman yung namamatay dahil sa serbisyo. May mga nagsasakripisyo. And in fairness naman, Captain Paredes sa PNP, eh hindi naman napakarami ang nagkakamali. Pero yung pagkakamali na hindi mo itinatama, edi malaki ang damage noon sa organization. Okay? So, salamat brother. At ikaw daw ay naghintay kami ng mga 3 oras.
Yes, sir. Yes, sir. Oo, sir. Pasensya na po. Oh. Alas 9 pa, sir. Tumawag na sa akin nung si OP.
Oo.
Sabi ko, in-inform ko, sir, na may court hearing po ako. Kaya sabi na,
Hindi, alam ko naman yon. Salamat sa pagsusumbong mo. Kasi yung kung hindi ka nagsumbong, hindi natin ma-actionan to.
Oh, sir. Actually, sir, yung pagtawag, pag huli niya sa akin, tumawag ng madaling araw, sir. Di makontak yung parang busy, sir, eh. Di na sumasagot.
Maraming natawag.
Opo, sir. Busy yung...
Hindi, kasi kung nakontak mo naman kami, hindi kami makikialam kay Sergeant Esto na parang dinidiktahan namin. Usually, pag tumawag ka at nakausap mo yung aking staff, ang sasabihin sa'yo, "Sir, kung ano ang gusto ng polis, sundin mo lang.
Mm.
At pagkatapos ng kanyang trabaho, mag-update ka sa amin." Mali o tama ang polis, huwag kayong makikipag-argumento.
Opo, hindi naman, sir.
Kasi siyempre, pag nakipag-argumento ka na parang ang dating, mas magaling ka sa pulis, may pride yan eh.
Mm. Opo. Mm.
May ibang motorista na papahiya.
Mm.
So, pinakamaganda, tingin mo, mali. Bigay mo lang ang lisensya mo.
Opo.
Kung anong gusto, sundin nyo.
Opo.
Tapos, tawag kayo sa opisina para maiwasan yung paglaki ng problema.
Oh, sir, kasi may mga pinsan na din akong pulis eh. Kaya,
Iiwasan mo na magsalita ng may kapatid ka, may kuwan.
opo. Opo. Hindi ko sinabi yun, sir eh. Yung huli na.
Kasi parang nananakot eh. Ay, ang pulis, hindi mo matatakot, no?
Oo, hindi na. Opo.
Ubos na ang takot ng mga yan, ha?
Opo.
Okay?
Ano, sir, tingin, sir.
So, brothers, kayo nang bahala dito.
Sir, thank you, sir.
Pamilyar ka sa akin, saan tayo nagkasama?
Dito lang ako sa probinsya lang, sir, taga Samar.
Samar ka. Probinsya mo?
Surigao, sir.
O yan, parehas sa mga yung probinsyano, Samar ka, Surigao ka, di ayusin natin, no?
Mindanao. Mindanao.
O, ilan taon ka na sa service?
Da.
Pa-13, sir. Pa-13 years.
13.
Thank you, sir. Thank you, sir.
O, mag-usap kayo. Salamat.
Sige, sir. Thank you, sir.
Iyas.
Yes, sir. Thank you, sir.
Kayo nang bahala. Nabanggit ko yata kanina kay Hepe, no? Mag-lecture ka sa mga ano.
Mali,
Magkakandak tayo, sir, lahat ng.
Ikaw ang witness.
Opo, sir.
Captain Paredes, si Major Bagsik ang witness. Pag may sumabit sa bata mo, trabaho lang.
Yes, sir.
Madadamay ka. Okay?
Yes, sir.
Thank you.
Thank you, sir. Wait po kayo, sir.
Thank you, sir.
Thank you.
Ingat po, sir.
Brother, you are from Iyas or Makati?
Yes, Iyas po, sir.
Yeah, okay.